Hello guys! May good news ako sa inyo. Wala pa ba kayong T I N number? Nako, huwag kayong magproblema guys kasi may solusyon na para dyan. Pwede pala natin gamitin ang ating national I D number guys para sa tax. Kaya ngayon pa lang simulan nyo na ang pag-update ng inyong payout. Kasi pwede na gamitin ang ating national I D o di kaya driver license. Kasi ako, kakaset up ko pa lang sa account ng kapatid ko. Ginamit ko ang driver license niya saka national I D. Pinagsama ko lang. At na-verify naman ang tax niya. Ayan guys. Make sure lang na may bank account kayo o di kaya PayPal para pumasok ang sahod nyo. Kaya importante na ma magkaroon kayo ng T I N number gamit ang national I D guys. Try nyo na ngayon pa lang. Go, go, go! Sa pag-set up ko ng T I N number guys, ginamit ko ang kanyang driver license. Tapos sa V A T, ginamit ko ang national I D niya. Ayan guys. Kayo na bahala ang pag-combine-combine dyan guys. Pa until na ma-verify kayo.